Gutay-gutay na. Pero masarap pa rin. Yan guys, isa na lang. Ang sarap. Pinawisan ako sa sobrang sarap ng saging, guys. Ayan, ayan pa, oh. Ayan. Grabe, ang laki eh. Ang laki daw. Malaki nga. Oh, ha? Oh, ha? Gusto mo? Gusto mo? Oh, kagat mo. Ayan. Kinagat ng cameraman ang saging. Konti natira. Gusto mo ulit? Ayaw na na. Nahiya. Nahiya yung cameraman ko. <laughs> Mga audience, oh, gusto mo audience? Ay, nahiya yung audience. Cameraman, gusto mo? Ayaw niya. Ay, gusto niyo cameraman? Ayan. Aba, konti natira. Grabe, siba ang siba. <laughs> Ayun. Siba yung cameraman ko. Nagutom na. Gutom na gutom. Kunti natira. Ayan, ang cute. Kunti na lang. Sa akin na lang to. Audience, gusto mo? Sa akin na lang daw. Ayan, ubos. Yummy. Thank you for watching. Bye-bye.